Ano yan, Dylan?
Ladybug.
Ladybug? Ayan. Mayaman tayo. Kain tayo sa labas.
No. No.
Literal na kain sa labas. Oh, tingnan yung ulam namin, ah. Yan, oh.
Lagi.
Kain tayo.
Hindi, anong gusto mo?
No, it's about.
Sigang?
Sinigang.
Tsaka chicken?
Kain.
It smells. It smells weird.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ha? Kuha ka pa sila isa pang plate para sa sa isa pa tsaka ano, ano, lagay ng s- balat.
Nalagyan na pala namin ng mga ilaw to, yan, oh.
Say something.
Yan. Hanggang dun. Paikot. Yan, oh. Maganda to pagka ano, madilim na. Yan. Kain na tayo, kain na. Kain.
I just want sabaw.
Sabaw?
The sabaw.
No, eat pa rin ng shrimp pa pwede din.
Let's eat.
No.
Yung mama mo. Kanina pa naglilinis dyan, no? Hmm.
Papa.
Naayos niya yung deck, ha?
Uh,
Ginagawa mo, Dylan? Nilalaro mo bagong game, Snake? Kahawak lang niya. <laughs> Ngayon ko lang binigay yung iPad. thirty minutes. Oh. Linis-linis din naman mama mo eh. Ay, hindi kita dito. Ayan. Dresser, second hand. Dito sa mga mayayaman. singkwenta lang. Presyong mahal. Pakita mo yung ano. Ano, ang presyo niyan mahal pero singkwenta lang bili namin. Laki ng bahay dito eh, no? Grabe eh. Ayaw niya pang ano eh, no? Ano ba, nagpapaano siya, nagpapadown. Akala namin scammer siya. Nung sinabi ko malapit din ako dito nakatira. Pero hindi ganito bahay namin ah. <laughs> Malapit lang sa dito, mga five minutes yan. Pumayag na siya, no? Binuhat niya yung mag-isa, no? Siguro nasa garahe niya, no?
Kasi yung asawa niya. Garahe lang niya.
Oo.
Mahal yung mga ganyan eh, no? Nasa ano yan?
Ang laki.
Mga six hundred. seven hundred.
Ba't niya kami binenta?
Eh, mayaman sila eh. <laughs> Pag <laughs> nagpalit, di ba? Hindi na tayo magmamapa. Tignan natin kung makakalabas tayo dito ng walang mapa. Grabe to. Hindi mo yung bahay na to. Yung three one two. Kulit ng mga bahay dito, no? Kailangan na tayo magkakabahay ng ganyan. Eh, yun ang gusto ko number ng ano, bahay. Nakita mo yan?
Hmm.
Yung may ilaw, no?
Three one. Yung ganun. Yun ang ilaw. Ang laki.
Oo, malaki. Ito pala tayo. Ayan. Ganito yung mga bahay na ano, medyo nakakaangat sa buhay. <laughs> Oo, naka, magkano, magkano ano niyan? Ano ba to?
House insurance.
Oo, oo, yung insurance, mortgage, yung ano pa?
Mortgage.
Ah, uh, ano ba to? Insurance, mo, insurance, mortgage, property tax, di ba?
Sa atin nga, ano lang, ano?
Oh.
one seven na eh. Ay, two seven.
Oh, oh. Magtatatlong libo na yung property tax natin. Mura pa yun ha sa iba kaysa sa ito, mga property tax nito mahal. Di ba? Dito tayo, lalabas na tayo. Kanina pinadaan kami doon sa may highway, dito tayo dadaan. Ayan. Dito muna makikita yung pagkakaiba ng mga bahay na bago tapos sa ano, medyo lumang bahay. Pero malalaki pa rin yung mga nandito. Yung mga bahay dito parang ano, parang katulad doon sa mga bahay namin.
Malalaki ang likod.
Oo, malalaking likod na ano. Ayan o.
Okay, yun nandun ng apartment.
Oo, may apartment doon.
Basta na naman.
Ayan o, yung mga bahay dito yan. Ito medyo magaganda pa to, banda doon parang kaparehas nung sa atin. Northwest to ah, northwest ng Regina. Ayan o, pakita ko mga bahay. Mga ganyan, di ba? Kasing, kasing lalaki na nung sa amin. Pwede rin dito. Alam ko yung daan dito. Nakapaghatid na ako dito eh. Ng Uber. Ayan, no? Kaparehas na lang ng mga bahay namin. Di ba? Kaparehas sa atin, no?
Hmm.
Yung style. Mga nineteen seventies, eighties yung mga bahay dito. Pero doon kanina, yung mga bago talaga. Bagong ano yun eh. Neighborhood. Ano na pala, nine twenty-one ah. Tingnan nyo relo. Oh, nine twenty-one. Pero ang ano ah, ang liwanag pa.
Maliwanag.
Ano pa yan ah, makulimlim kasi may thunderstorm. Pero kung hindi pa makulimlim yan na ano, medyo maliwanag pa ng konti yan.
Parang dito ba sila ate, ano?
Sino?
Army, hindi no?
Ay, hindi. East yun eh.
Sa East pala yun.
Ito Northwest. Parang parang mga ganito, no?
Parang, mm
Parehas ang bahay sa East, yung mga ano.
Oh, yan na sila dito. Parang sa atin din, no?
Oo, parang sa atin nga din. Uwi na kami. Problema namin, ibaba nila. Eh, gising pa naman si Dave, di ba? Tsaka si Leah. <laughs> Yan, yun lang yung technique. Uh, ano, pagka bibili kayo, tanungin nyo kung saan ang pick up. Where is pick up? Tapos, are you firm on price? Yan. Are you firm on price? Yan ang technique. Pag sinabi niyang okay, hindi, hindi ano, uh, gusto niyong magpatawad or hindi, di gano'n na lang. Pero, aalamin nyo lagi yung lokasyon. Pag nandito kayo sa Regina, tapos i-Google Maps nyo, yun, makikita nyo naman kung bago yung mga bahay eh. Pag mga bago yung mga bahay, ibig sabihin, magandang klase yung binibenta nila kasi mayayaman sila eh. <laughs> Tsaka mura, di ba? No? Mura. Yung mga nakikita namin ganto, naku, ang mamahal.
Tsaka ang laki niya.
Ito, ang laki nito, oh. Six drawer to eh. Bibili sana talaga kami. Eh, nakita namin sa marketplace. <laughs> Balak ko nang pumunta ng The Brick tong Sabado. Eh, nakita namin yan. O di, dyan na lang, di ba? Makakatipid ka pa.
fifty.
fifty lang. Magagamit mo pa sa ibang bagay yung perang ibibili mo. Yun nga lang, namimili kami talaga ng ano, kung saan kami bumibili talaga pag ganyan. Nakita nyo naman yung mga bahay eh. <laughs> Tsaka yung mga gamit nila magaganda eh.
Kasi sa kanila, konting gastos.
Oo, konting gasgas, tapos alam mo yung hindi na bumagay sa, di ba nagre-renovate kasi ng mga kwarto yan eh. Tapos hindi na bumagay, no? Sa dekorasyon nila, yun, papalitan nila. Yun lang. Yun, wala. Ayan, to, highway na to. Anong highway? Main road na. Iyo. Galing kami sa The Brick. Dahil kukunin namin yung, ano yung, ano ba yan? Yung parang insurance nung sopa namin. Ayan, pwede namin siyang i-redeem. Tapos, yun. Ayan na. Galing ng ano to ah. Saskatoon yata. Tapos galing ng Edmonton. Edmonton, Calgary. Yun. Calgary, Edmonton, tapos Saskatoon. Ganun. May mga biyahe yan. Ayan ang bus dito. Dadaan siya ng Regina. Tapos papunta ng Winnipeg. Yung ano niya, sa signboard niya, ano eh, Winnipeg pa. Ayan. Naghintay na ako dito kasi may naihatid ako doon, malapit doon sa may ano, A and W. Ayan o. Kaya tambay na tayo dito. Kuha tayong pasahero.
Ang dami rin ang nabiyahe. Ayan, oh. Ang tinanong ko yata parang sixty dollars yata hanggang Saskatoon to dito. May pasahero ko dati. Ayun, hindi ko lang alam kung ano. Tignan nyo na lang sa ano, Riders Express yan. Rider Express na bus. Ayan, nandyan yung ano, pricing. Tapos yung mga biyahe nila. Ang daming sakay, oh. Parang ano lang, five star, di ba? Dagupan bus, gano'n. <laughs> B L T B. Ayan. Nakapaghatid ka. Malapit lang sa amin to. Mga ano lang to. three minutes lang. Ayan. Ayan, nandito na rin naman ako. Kaya yun, kuha na tayo ng pasahero. Malamang may mag-u-Uber dyan. Kasi nakakita ko parang apat na sasakyan lang na Uber ang nandito eh. Sana makakuha tayo. Sana mag-Uber sila. Hindi, hindi niyo ako makita, madilim. <laughs> Ayan. Ayan na. Kinukuha na nila yung mga bagahe nila. Ayan. Mamaya na lang uli. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo na ano. May nagtanong kasi dati kung may bus papunta dito. Ah, meron, meron. Hanggang Toronto yan. Toronto to Regina. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog kagabi no pagbiyahe ng Uber. Eh. Nung nakakuha ko, umuwi na lang din ako. Ayan. Nakakuha ko kahapon. Yung nasa ano, sa terminal. Ayan. Tapos ngayon, aalis kami, pupuntahan kami. May nag-invite sa amin, mga bagong dating dito sa Canada. Ayan. Puntahan natin yung bahay nila. Hindi natin alam kung makapag-vlog tayo. Ayan. Ayan. Si ate mo, Dave. Tapos si ate namin si Lian. Si Lian naman pupunta sa birthday. Ayan. Dito lang sa hotel dito. Sa kaibigan niya. Ayan.
Ayun na sila.
Oh, may dala pang bag. Magsiswimming kasi sila. Yan ang uso dito, birthday swimming. <laughs> Naasar si ate mo sa harapan ko. <laughs>
The door.
Get out.
Wala na, nandito dyan na siya, Lian.
You're...
I'm going out first. You can go. You can go.
O kaya nga, dito ka na ma...
Yeah.
No.
<laughs> Ay, ayaw.
Yeah.
<laughs> So, pagbiyahe sa Vancouver, dito si Dave. Lian.
No.
No?
This is where?
Doon ka na sa gitna.
The middle?
Yung labi mo, oh, dry na dry.
Okay.
Oo, umaambon.
Kulimlim ngayon.
Wala tayong payong.
Maambon. Eh, umaambon nga. Wala tayong payo. Ambon lang.
Oh, ow!
Ano yan?
Stop.
Ayan. Sa address pati nga. Diyan yan, di ba sa dulo? Saan ba yan, Lian? Sa dulo to. Ah.
Can someone do my seatbelt?
Oo, sa dulo to. Four dollars dito eh. Ang Uber.
Alam niyo pa, wala pa tayong pamunas.
Then just go.
Alis muna tayo.
Ano oras ka uwi, Lian?
Eleven.
eleven?
It's late.
Ang yaman, eleven. Sino susundo sa'yo?
Ikaw.
Ay, ako pa.
Eleven or
Uber. Mag-Uber naman ako mamaya eh. Mamasada tayo kaya. Susundo natin si Lian. Mag-message ka lang ha, huwag kang ano, tumawag. Baka may pasahero ko nun habang ano.
eight.
Ang ganda nung anong huni ng ibon, no?
You're so tiny.
Let's go.
I'm going so slowly.
Dahan-dahan lang, malalagyan yung cellphone natin. Like. Tara na. Wow, ang bilis din naman. Pakita mo na yung hotel ni ate mo. Ah!
No.
Hotel yan, Dylan. eleven Lian ah. eleven. Hindi ka na makakaulit pagka ano. eleven is eleven. Hindi pwedeng eleven oh one. eleven ang usapan, okay?
We're going to water park.
Okay, water.
Sa sama ka ba nila?
Ayan na, baba na natin si ate mo.
I can't even swim.
Si Cinderella.
I can't even swim, Mama.
Kasi ate, kasama ka kami.
Ayan na. Saan?
I can't swim.
Sa akin na kasama sa
Wait, I'm not gonna swim.
Bye-bye.
Bye.
Mag-uwi ka, Lian, ng pagkain. <laughs> Naasar din naman. Naasar din naman. Mag-uwi ng pagkain.
Oh, see, there's a sea there.
Tara.
Sisi.
<laughs> Naasar eh. Oh, Dylan, let's go. Saan na yung ano mo, dadalhin mo sa kanila?
Hmm?
Yung cake na ito.
<laughs> Paborito niyang cake.
Yeah.
Ayan, dumaan kami dito sa Sobeys. Masarap ang cake dito. Ayan o. Sobeys.
Mom, why is it so shiny?
Ayan, tara. Punta na tayo doon.
Shiny.
Ayan. Malapit na dito yung bahay nila. Ah, may nakatira na. Tinignan lang namin itong lugar na to. Bagong tayo eh. Oh. May mga nakatira na.
Hmm.
Ilanan? one, two, three, four, five, limang bahay magkakadikit. No? Oh, may ano po, may charging pa ng ano, oh. Ng ano ba to?
Tesla?
No, ng electric car. Marami nang nakatira, no?
Hmm.
Oh.
Ano sila? Talikuran.
Hindi, paano nila yun? Backyard nila yun.
We're gonna go to Ken's house.
Mm.
We're gonna go to Ken's house.
Oo. Dumaan lang tayo dito sa bagong tayo.
Kano kaya to? Yung mga to. Wala pang presyo eh, no? Ayan, no? Backyard nila yan, no? Pwede mong lagyan ng ano, mami? Fence. Ay, hindi. May rules yata na bawal. Siguro, no? Kasi may ano eh, no? May landscape, no?
May, may hati.
Oo. May landscape. Ayan, no? Front yard. Ah, backyard na ba ito? Ah, front yard. Front niya to. Ay, hindi. Back, backyard. Oo, no? Parang wala siyang ano, no? Maliit lang yung backyard niya, no?
Ay, naman
Oo. Yun, hindi namin alam kung magkano yan. Bago yan, katatayo lang. Magandang community to. Ano to? Hawkstone. Magaganda mga bahay dito. Mga yayamanin. Tara, punta na tayo doon sa bahay nila.
The Burger Park.
Ever. Oh. <laughs> Long time no see ever, ah. <laughs> Ay, sa labas. Medyo malamig eh. Binaba namin yung trapal. You know? Vlog tayo, ah. <laughs> Wow, ang ganda pa. Agad pwede palang ganito sa camping, no?
Nahina, nahina na ako. Araw-araw na nandito.
<laughs>
<laughs> Linggo-linggo ka nandito.
Iyan eh.
Hanggat walang trabaho, nandito.
<laughs>
Pag may trabaho ka na ba?
Oo.
Medyo busy. Pansinin mo naman kami.
Samantalayin mo lang yan pagka wala na.
May nagpapa-shoutout, kuya.
Sino, sino?
Si R J tapos si Michelle. Di sila nakadaan dito, di ba?
Ah, oo, yung taga Singapore.
Ka-message na daw. Hindi.
Hindi, si ano, yung nurse, yung tumira kay Ate Gemma, yung kamessage.
Sino? Ay, oo, ka-message ko.
Carlos.
Hindi sila nakapunta.
Oo, sila Carlos, yun.
Ang daming pangalan eh, no? Carlos, Henry, or R J.
Hindi sila nakadaan, yun.
Ah, kaya pala iba na yung pangalan.
Sa ano na lang daw, sa summer, sabi nila.
Oo, babalik daw sila.
Pinapabalik nito.
Oo, sa summer.
Kakaalis pala, pinapabalik na naman.
<laughs> Ikaw, bida.
Oo, syempre. Ako nang nag-decide.
<laughs> Oh, hindi, summer nga daw, sabi nila summer.
<laughs> Okay ko na iba. Na-shock siya.
May gallery.
Sabi ko, babalik pa na kami. Saan ba sila?
Ah, ano na yun?
Anong Rosetown.
Rose Star?
Rosetown. Gumraduate na sila eh, gumraduate na.
Ate. There's a new ate.
Ella! Mga kay...
Nagbababay na. Sinurot na. Naunahan Nakarot mo na.
Nakuha ko. Napisil ko na yung mukha niya.
Yung mga kainuman ko. Oh, <laughs> dalawa.
Okay din. Let's go.
Kayden, uwi ka na?
Magbabike kami po. Magbabike kami pupunta ni Andrew dito.
Why is it
Yun walang drunk driving.
Oh, shout out mo mama mo.
Shout out Jonah Diaz.
Ano na?
Si Lola, si Lola mo.
Lola mo.
Oo.
Sabi mo nasa Canada na ako. Ay, yung best friend natin.
Sino?
Yung best friend natin sa Pinas. Yung best friend mo.
Si Beshi.
Si Beshi.
<laughs> Ayun, shout out kay ano, Jennifer tsaka kay Rene. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog kanina. <laughs> Hindi nakapag-vlog kanina.
Bye-bye na.
Bye-bye. Sabay ka na sa kanila, ano?
Oo. Nahatid muna ako ni Joanne.
Can I have my water?
Susunod siya
Yeah. Can I have water?
O sige na, bye-bye na.
Ito, Sige, salamat.
Nice meeting. Anong pangalan?
Ma may opening ba dyan sa inyo?
Ay,
Nasa habol pa ng
Yes.
ng mas. Pero sige. Tignan natin.
Oh, submit ulit! Ha?
Kaso malayo siya.
Walang malayo pag walang trabaho.
Bukas. Ay! Anong ginawa niya sa school?
Tomorrow.
Yes.
Because I'm getting ano, popcorn.
Ayun na, sige na, pasok na.
Today.
Wow, ano yan? Patingin nga. Patingin, Dylan. Patingin, Dylan. <laughs> Ayaw pakita. Patingin. Patingin muna. Ay! Merienda na, merienda tayo. Ayun, kinakain ni Dave. Tapos ako. Eto. <laughs> Para sa Pilipinas. Di ba? Palaman natin yung ice cream.
Hello.
Minsan lang naman. Tapos si Dylan yung ice cream. Hawakan mo nga, Dave. Ayan, ice cream tayo para Pilipinas. Diba yung ganito, sorbetes? You know. Ngayon lang ako nakakain ito ah. Ang kalahat. Naubos nyo na?
Yeah. I think Dylan overstart.
Kain tayo. Kain.